Malakas ang laro ng Anyang na kanilang ipinapakita dito sa KBL ngayong season. Napaka-epektibo ang ginawa ng team na ito. Binago nila ang komposisyon ng kanilang lineup. Nagpalit sila ng coach at ang panghuli si Abando ang kanilang kinuha na Asian quota player. Ang huling adjustment na kanilang ginawa at hindi nga sila nagkamali na sakto ang laro ng isang Rhenz Abando sa kanilang team. Merong natural na chemistry sa kanyang mga kakampi. Hindi nila kinailangan ng mahabang oras para sila ay makahakot ng maraming panalo at heto na nga, sunod-sunod ang nagagaw nilang panalo. Nagiging unstoppable ang team ng Anyang sa KBL. Sila na ang number 1 sa standing sa kasalukuyan at sa lakas ng laro na kanilang ipinapakita ay magtutuloy-tuloy pa ang panalo ng team ng Anyang sa ligang ito. Tinalo ng Anyang ang team ng KT Sonic Boom at sa home court pa ng KT Sonic Boom nangyari ang laban. Dayo lamang ang team ng Anyang pero naipakita pa rin nila ang kanilang magandang laro at hindi rin naging madali ang larong ito para sa team ng Anyang dahil talagang lumaban ang team ng KT Sonic Boom. Hindi nila ibinigay ang madaling panalo para sa team ng Anyang. Rhenz Abando hindi nagpahuli, siya ang unang bumanat sa opensa para sa team ng Anyang. Malakas ang pag-atake sa basket ang kanyang ipinakita at nasa laro talaga ng isang Rhenz Abando ang pagiging mabilis na kanyang nagagamit para malusutan at maiwasan ang depensa ng kanilang kalaban. Tuloy-tuloy rin ang pagiging starting player ni Rhenz Abando sa team ng Anyang, isang magandang indikasyon na talaga namang ginagamit siya ng kanilang coach sa kanilang sistema na kung saan sakto ang kakayahan ng isang Rhenz Abando. Mataas ang intensity ng depensa nila kay talaga namang bigay todo sa paghabol sa tira ng kanilang kalaban at nagbubunga ito ng maganda mga block shots ang kanyang nagagawa. Kung hindi naman totally block ang kalaban, nagmimintis ang kanilang mga tira. Anyang sa ngayon ang nagpapakita ng kakayahan na maging ang number 1 championship contender, lalong-lalo na nga at nagawa ng Anyang na talunin ang team ng LG Sakers ni na Carl Tamayo ang defending champions. Nasa number 2 spot pa rin naman ang defending champion sa standings. Isa pa rin sila sa malakas ang laro sa kasalukuyang season. Carl Tamayo hindi pa rin nagbabago ang kanyang laro at palakas pa ng palakas ang kanyang performance para sa team ng LG Sakers at kayang-kaya ni Carl Tamayo na makapagbigay ng solid na performance dito sa KBL sa power forward position at nag-i-improve nga rin ang kanyang galawan. Rhenz Abando naman, iba pa rin yung merong X-factor, yung pagiging two-way player ni Abando ang isa sa katangian niya at kayang-kaya nila kay na makapagbigay ng solid na depensa para sa team ng Anyang at maging sa opensa hindi nga rin nagpapahuli ang isang Rhenz Abando. Solid ang comeback na ginagawa ni Rhenz Abando dahil sa solid na performance ng kanilang team at may impact nga rin ang isang Rhenz Abando sa bawat panalo ng Anyang, kaya naman nagugustuhan rin siya ng kanilang coach at mga kakampi. Maraming kasing lakas na mga import si O'Brien dito sa KBL, yung import ng Anyang, pero yung pagkakasakto nito sa team ng Anyang gumagana para sa kanila. Merong natural na chemistry Ang mga players sa loob ng paint, mapa-opensa at depensa. Tulungan sila sa mga plays. Nakaisa naman ang team ng Daegu Korea Gas Corporation sa panalo. 1-8 na sila pero medyo napag-iiwanan na nga rin sila sa standings. Hindi talaga maganda ang nangyayari ngayon para sa team ng Kogas Pegasus. Ganon rin ang team ng Goyang Sono Sky Gunners, 2-7 sina Kevin Quiambao. Kitang-kita na isa sila sa nahuhuli ngayon sa standings. Hindi maganda ang performance ng kanilang team at mukhang Rhenz Abando at Carl Tamayo ang magiging solid na Asian quota players ngayong season na ito. Mahaba-haba pa naman ang season pero mahirap ang mag-adjust, lalong-lalo na kung hindi talaga sakto para sa isa't isa ang mga players na nasa isang team. Walang solid chemistry at nahuhuli ang kanilang mga plays at sistema laban sa kanilang mga kalabang teams. Masasabi natin na magaling ang Anyang sa kanilang last decision na kunin itong si Rhenz Abando dahil nagagamit talaga nila ang isang Rhenz Abando sa kanilang sistema. Kita naman natin ang Anyang na ngayon ang nangunguna sa standings. At Abando, meron nga ring impact sa mga panalong ito ng Anyang. Naging malakas rin ang laro ng isang Rhenz Abando sa team ng Gilas sa nakaraang FIBA World Cup at hindi malayo na baka sa susunod nga na window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers ay mapasali na si Rhenz Abando sa Gilas pool dahil talaga namang tinatawagan rin si Abando ng Gilas kung meron silang bakanting slot o gusto nilang kunin ito. Kagaya na lamang noong FIBA Asia Cup, kinonsidera ng Gilas ang isang Rhenz Abando. Yun nga lang, hindi umabot ang isang Rhenz Abando dahil sa katatapos at kauuwi lang niya mula sa Jones Cup sa Taiwan.